Naka-confine ang inyong anak.
Opo, nung iniwan niya po. Tapos nung tatawagan ko po sa messenger or chat po, naka-block na po kami.
At
Kasi po nag-aaway pa kami noon, tapos umalis na ako, sabi ko, aalis na ako kasi pinagmumukha mo lang din naman akong walang kwenta, sinasabi mo. Suggest ko na lang yung ma, na gumaling na lang po. Kaysa naman po, nandun pa ako, sasabihin na naman niya, wala akong kwenta, wala akong maitulong. Parang tinodo ko na lang din po yung sinabi niya, gano'n. Suportahan ko yung bata kung nasa akin. Ayaw ko pong pinapadala nasa kanya mismo. Kung gusto niya ako ipakulong, pakulong niya na lang po ako nang matapos na yung kaso.
Sasamahan po namin kayo, ma'am, na makapag-file po ng kaso and pa-pull out na rin natin siya dyan sa Tanza Cavite, ma'am. Okay?
Maraming maraming pong salamat.
Ah, Ma'am Lucia, kamusta na po kayo ngayon?
Ito po, um, kakauwi lang po namin last week po galing pong P G H at follow-up check-up po ng baby ko. Yun nga po, maghapon kami naghahanap ng pang pa-C T scan niya po. Hanggang ngayon di pa rin po namin nahanap po, problemado po.
Ma'am, ah, after bang makausap ng aming mga attorney sa programa po ni Idol Raffy itong iyong kinakasama, siya po ba ay nag-reach out na sa'yo, tumawag, nag-text upang magpaabot ng tulong para naman po dun sa anak niyong may sakit?
Hindi po, yung nanay niya po, nag-chat po sa akin nung na-, napanood po nila yung video po nung Raffy Tulfo po, yung na-upload po. Hindi daw po nila alam na ganun po yung ginawa ng anak po nila. Yung sabi po ng papa niya, wala daw po silang magagawa kung itutuloy ko po yung kaso. Kasi kasalanan daw po ng kanilang anak. Uh, bakit daw po ganun ginawa sa kanilang apo, pinabayaan sa ospital po.
Ah, Ma'am Lucia, gano'n na ba kayo katagal nagsasama nito ni Epson?
One year po. Ano po, hiwalay balikan po kami. Kaya para sa bata po, ako po yung nakikipag-ayos po sa kanya. Bi-, nag, parang binibigyan ko po ng malaking unawa po para lang po sa bata. Pero paulit-ulit pa rin po siyang gumagawa ng hindi maganda po.
Saan kayo, ma'am, nagkakilala?
Sa Facebook po, tapos pinaluwas niya po ako ng Maynila po para magbit po at magsama po.
Okay. So ma'am, ibig sabihin po pala, kayo po ay from dito sa Oriental Mindoro, pero doon po kayo nagkakilala, nagkatagpo ni Epson sa iba.
Sa Maynila po.
Ma'am, kailan po nagsimula yung parang nanlalamig na siya sa inyo, hindi na siya sumusuporta sa mga ginagawa nyo para sa mga anak ninyo, financially, kailan po yun?
Simula po nung nagtrabaho po siya sa Tarlac po, nandun po ako sa tita niya sa Batangas po. Simula po nung umalis siya sa Batangas, iniwan niya po ako sa tita niya. Simula po noon, nang, parang pakiramdam ko po hindi na po maganda yung ginagawa niya.
Tapos, yun nga po, hindi na po siya nagte-text, tumatawag, nagre-reply. Hanggang sa tuluyan na po siyang blinak ako. Hanggang wala na akong contact.
Ma'am, itong mga panahon na hindi ka na niya kinokontak or blinak ka niya, totally ba wala na siyang pinadala para po sa inyo?
Wala na po. Totally po wala po.
Kailan, ma'am, yung huling padala niya ng pera sa inyo?
Wala po eh. Matagal na po yun. First, per isang beses lang po siya nagbigay po.
Kano po yung binigay niya sa inyo?
five hundred lang po.
Ma'am, aware po ba si, si Epson na yung anak ni- ninyo po ay mayroong acute meningitis ngayon?
Opo, alam niya po.
Anong ginagawa niya nung nalaman niya na may sakit pala yung anak niya?
Wala po. Ano lang po siya, Facebook, M L, yun lang po, puro chat po siya. Pero ang anak niya po, hindi po iniintindi sa hospital.
Kumusta na po ba yung inyong bunsong anak, ma'am?
Yun nga po, nung time na ano po, nakita po siya na may bukol po sa may utak niya nung naka, ano po namin, nung nakaraang buwan po ng check-up sa Maynila po. Yun po. Tapos pinapaulit po yung C T scan niya para po makita yung bukol po sa may utak. Two days na po akong nag-ano, walang kain, naghahanap po ako ng pampa-C T scan niya. Pero ni piso po, wala po kami nahanap.
Ma'am Lucia, ano ang gusto mong sabihin dito kay Epson? Kasi total, siya naman po ay nagmamatigas talaga na kahit kasuhan mo daw siya.
Kung may konsensya ka, gumawa ka ng paraan. Kung ayaw mo talaga, pasensyahan na lang tayo. Para sa bata, itutuloy ko ang kaso para sa'yo.
Ma'am, may sinasabi din siya, ito po ay aligasyon naman ni Epson laban sa'yo, na kaya hindi daw siya nagbibigay ng sustento eh, dahil daw ito ay ginagastos mo din sa ibang bagay at hindi naman daw po napaparating sa, ma- sa bata.
Hindi po yan totoo, ma'am. Kasi lahat po ng reseta, lahat ng resibo nasa akin po. Patunay na lahat ng binigay niya five hundred, binili ko po ng ano ng anak niya, gatas, diaper po. Hindi po totoo yan.
Ano na po ang mga procedure na dapat pong gawin para dito sa inyong anak?
Ayun po, yung C T scan niya po, yung follow-up check-up niya po, buwan-buwan, yung mga maintenance niya po. Yun po yung kailangan-kailangan po ng baby ko po.
Uh, ma'am, mayroon ka bang mensahe para po dun sa mga kalalakihan dyan na talagang ginagawa na yung ah, mambuntis, iiwanan yung ah, partner, pati na rin ma- yung kanilang anak?
Ang masasabi ko lang po, kung kayo'y magmamahal ng single mom, mahalin niyo po, huwag niyo pong iwan. Kasi kawawa po yung mga anak, yung anak. Lalo na po kapag baby niyo po ay magkakasakit, tapos iiwan niyo po, kawawang-kawawa po yung baby. Kung magmamahal po kayo ng single mom, mahalin niyo po, huwag niyo pong saktan. Tulad ng ginawa po sa akin. Yun lang po. Sa akin naman pong anak na si Zacarias, mm, masasabi ko lang sana po, laban lang tayo, kahit mahirap lang tayo. Kahit walang-wala na tayo, laban lang tayo. Handa akong maglimos ng pera para lang mapagamot ka. Huwag tayong susuko, anak, lalaban tayo. Mahal na mahal kita, anak.
Hanggang dulo ilalaban kita. Hanggang gumaling ka lang. I love you, Sak.
Ma'am, ah, kami po ay hanga sa katulad mong isang single mom na handang humarap ng mag-isa dito sa mga gantong problema. Huwag po kayong mag-alala dahil bukod po sa pag-assist namin sa inyo para po makasuhan itong si Epson dahil sa pag-abandona niya sa anak at sa iyo din, ay tutulungan po namin kayo sa pamamagitan po ng A C C I S Party List sa pangunguna po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo para po makatulong dito po sa mga procedure na dapat pong gawin dito sa anak niyong merong acute meningitis.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Ngayon po ay tutungo tayo sa police station po ng Pinamalayan para po kayo ay maasistihan at kayo po ay magbibigay ng ah, formal statement para po tuluyan na nating masampahan itong si Epson. Ah, Sergeant ah, Castro, sa ganito pong sitwasyon po ni Ma'am Lucia Ann, ano po yung naaangkop na kaso ang maaaring isampa po dun sa kanyang ex-partner na nag-abandona na sa kanilang mag-ina?
Ah, bali ma'am, sa aking assessment po, ang kanyang asawa po ay may paglabag ng violation of R A nine two six two. Ito yung sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four na kung saan ayon po sa ating pag-iimbestiga kay ma'am ay ang abandonment, maliban pa po doon yung emotional or psychological abuse, at isa pa po ay yung economic or financial abuse, yung hindi man pagsusuporta sa kanya, lalo't meron silang anak na sa kasalukuyan ay dumaranas ng karamdaman.
Ma'am, maraming maraming salamat po at kami po ay umaasa na hanggang sa huli, hanggang sa pagsampa po ay bibigyan natin ng assistance si Ma'am.
Ang Pinamalayan M P S naman po ay lagi pong handang tumulong sa mga nangangailangan, lalong-lalo na po yung mga biktima ng mga pang-aabuso.
Yung mga assistance natin ibigay na kay Miss Lucia ay yung sa medical assistance nga ng anak niya. At the same time din po yung financial na pangailangan nila sa pang-araw-araw. Although po, um, this time lumapit ulit siya sa amin dahil nga po dun sa update na check-up niya, follow-up check-up ni baby na kailangan pong uh, meron siyang C T scan uh, na ipapakita para po doon sa follow-up check-up niya pagbalik doon sa hospital. So, grant naman po ni Mayor yung kanyang request na mabibigyan siya ng financial assistance. Ipaprocess lang po namin through guarantee letter para po ma Uh, yung total amount niya ay masakop na po at wala na po siyang alalahanin.
Nagpapasalamat din po kami sa Pinamalayan L G U, sa M S W D O at saka sa ating ah, Pinamalayan M P S po. Maraming salamat.
Maraming maraming pong salamat dahil nasamahan na po ako sa M S W D O tsaka sa police station para magsampa po ng kaso at desidido na po akong magsampa ng kaso laban po sa live-in partner ko po na si Ebson Satwito. Ayun, maraming maraming pong salamat.
Maraming salamat din, ma'am, sa tiwala po kay Idol Raffy. Okay po.